Ayan, hello guys. Happy Sunday. Ayan, ako pala nag-garden today. Tinanggalan ko ng mga dahon-dahon. Ayan, mga ano na yun, halaman. Tapos kinultivate ko na rin to. Ayan. Yung mga maliliit dyan, mga bago kong tanim. Kaya nakasandal na siya sa pader. Before kasi na parang natumba na siya. Naglaylayan na siya lahat. So, ayan ang ginawa ko. Nilagyan ko siya ng lupa. Ayan, bawat punuan. Tapos, para ma-push ko siya papunta sa wall kasi naka sideways na siya. So, ayan. Okay na siya. Makikita na yung kanyang mga ano, body. So, ayan. Yan yung ginawa ko today. So, ito rin. Ayan. Ayan, kasi halos nakadapa na kasi siya. Kaya ang ginawa ko, kinultivate ko siya. Tapos, dinagdagan ko ng lupa. Ayun. Ayun, medyo okay na siya. So, ganun din dito. Ayan. Medyo nakatayo na siya. Ayan. Dati, grabeng dapa niya talaga halos na. Kaya, ayan o. Lagyan ko ng lupa dyan. Para masiksik ko doon sa kanyang punuan. Ayan, bagong tanim kong maliliit. Ayan. So, okay na siya kasi nakatayo na siya. Ganun din doon. Ayan. Ganun din dito. Ayan, nakatayo na rin siya. Ayan. Hindi na siya yung dapang-dapa. Yung iba kong halaman dito namatay. Ayan, mga maliit na yan. Kasi parang may uod kumakain na. Ayan. So, ayan. Tinanggalan ko ng mga dahon sa ilalim. Kaya, so, andito na, nakapagwalis na ako. So, ganun din dito. Ito mga bago kong tanim. Ayun lang. Ayan. Kasi yung mga dati kong tanim dyan namatay. Parang naano sa ulan, nalunod. Parang ayaw niya yata ng sobrang ulan. So, ayan, mga bagong tanim ko yung iba dyan. Dinagdag ko na lang kasi namatay na kasi. So, ayan. Ayan. So, ayan, kinultivate ko rin para maganda tingnan.
Ayan. Ito, ang laki na nito. Yung iba nalanta. Ayaw yata dito ng aloe vera. Kasi parang namatay yung aloe vera ko. Ayan o, parang natunaw siya. Ayan. Mga ano, aloe vera ko maliliit yan. Oh, siya hiyang sa lupa na to. Ayan. So, kahit papaano lumago na rin. Ayan. Medyo okay na siya dito, kahit papaano. Before kasi grabe. So, ayan guys. Pawis na pawis ako. Kasi naggupit din ako sa harapan eh. Pero ayoko muna pumunta doon kasi ano, ang init. Kaya mamaya ko na siya walisin. Naggupit lang ako. So, ayan, that's it. Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung mga pinagagawa ko today. So, ayan.